Yun, Automatic Works, Ariel Mechanic, ayan. Mayroon tayo ditong, ayan, yung Starex na to, Grand Starex 2009. Ayan. Ang naging problema dito is talagang kalunos-lunos na naging problema rito. Kasi una, napunta siya sa ibang talyer. Ang ginawa is pinalitan ng hydrovac. Ayan, papakita natin. Ito, pinalitan ng hydrovac. Yan, ang hydrovac na yan is hindi naman bago, surplus Korea. Kasama na rin itong master, pinalitan nila. Ito yung luma. Ayan. Yan. Yan, pinalitan. Hydrovac. Pero pwede naman po, talagang tama naman po ang ginawa nila kasi ito, hydrovac, puno na siya ng brake fluid sa loob. Tsaka siyempre pag mga Korea, kahit Japan naman, kasama lagi itong ano, brake master niya. Kaya nagpalit sila, salpak. Okay. Anong nangyari? After nilang mapalitan, ayan. After nilang mapalitan ito, hindi daw umabot ng isang buwan, mga weeks lang. Nagdududa ang may-ari, namimreno siya. Pero dalawang gulong lang. Ito lang. Ito. Itong preno na to is nasa kanan, sa harap, kaliwa ngayon sa likod. Ito. Yun lang po ang may preno. Ito po, wala. Okay. Ngayon, ang ginawa ng may-ari, dahil nga talagang napakahirap talaga ng preno dahil maliban daw sa lusot, eh, pag namimreno siya, parang natagilid yung sasakyan kasi nga, ito lang ang may preno. Akalain mo, may preno sa harapan is kanan, may preno sa likod, kaliwa. Ito lang, ito wala. Okay. Ngayon, nag-PM siya sa page natin. Ayan. Nag-PM siya sa page natin. Ang pagkasabi doon ay, "Sir, nailaw po yung brake system niya, yung ABS module." Ito. Ayan. ABS module. Nailaw po daw yan. Ngayon, nag-abnormal yung preno. Ang sabi naman namin is, "Sige po, dalhin nyo na lang po sa amin." Ngayon, naging problema, tumirik po ito sa ano, tumirik po ito sa expressway. Yan, sa Cavitex. Nag-ano pa kami dito, nag-rescue pa kami dito sa boundary na, sa may Kawit. Nakadalawang wrecker sila. Ngayon, pagdating dito, napagkaalaman namin, Tama naman po ang pagpalit nila kasi nga kailangan ng palitan yung brake master kasi ang owner is panay lagay dito ng brake fluid, napunta roon kasi may tama itong brake master niya. Okay, nagpalit sila. Kaya lang, ang problema, hindi mapatino ng mekaniko ito. Itong isang preno na to, hindi talaga mapatino. Eh ngayon, ang ginawa namin, tinisting namin itong dalawa. Kasi dalawa na to eh. Oh. Ito, bagong bili, surplus. Ito yung pinalitan kasama dito. Okay, kasama dito. Ngayon, pinalit-palit na namin itong o-ring, wala talaga kami makitang sakit. Hindi talaga sila nagpa-pump. Pag napreno ka, pag nabomba ka, kahit anong preno ang gawin mo, mabagal, paisa-isa, mabilisan, wala talagang bubuga. Yan. Walang nabugang fluid dito. Ito, sa kaliwa at saka doon sa kanan. Sa likod. Wala siya nabuga na ano, na fluid. Ngayon, ang nangyari, siyempre, ang ginawa natin is gagawa natin ng paraan kung paano siya magkaroon ng pressure. Kasi ito, tingnan mo ha, pag tinanggal namin to, iniwalay namin to, at tatakpan namin yan, grabe naman talaga ang sirit, napakalakas. Halimbawa, may tao dun sa loob. Yung tao sa loob na yan, hahawakan ko rito, tas aapakan. Hindi mo mapigilan po ng daliri. Napakalakas. Kaya lang, ang problema, pag ito, yung fluid dito, dadaloy hanggang sa ABS, hanggang makarating doon sa fittings ng bleeder ditong sa gulong, wala na po, hangin, walang hangin. Oo. Grabe po ang ginawa namin is hinigop na namin kung anong para-paraan para lang magkaroon, ayaw pa rin. Okay, ngayon ang ginawa namin, ito, binili namin original. Ayan, ito original. Ngayon, pagkabit namin ito, siyempre ito bago talaga eh. Kumbaga sa ano pa, ay talagang buo pa yung pressure, bago siya eh. May nangyari. Anong nangyari niya is nagkaroon siya ng ano, nagkaroon siya ng pressure. Ang pressure niya eh mahina nga lang, mahina. Kaya lang kung ipipreno mo siya, nadula na ano pa rin, natakbo pa rin yung gulong. Natakbo pa rin yung gulong, may pressure siya, natakbo pa rin ang gulong, pero kunting kumbaga bahagyang nakapit. Hanggat pinatulo na lang namin, ayaw pa rin. Hanggang nag D3, D4, ngayon nangyari, wala talaga. Anong nangyari, wala talaga. Ang ginawa namin, tinanggal namin to. Yan. Hinugot namin po yan buo. Yan. Hinugot namin buo yan. Tapos, ilinabas namin. Ngayon, pagkalabas namin dito, pinuno po namin, sinirens namin ito ng brake fluid sa loob.
Ayun, sa awa ng Panginoon, gumanda naman po yung preno niya. Sinay-range namin ito. Kaya yun, ito ay first time ko kasing gumawa ng mga ganito. Kaya ingat po tayo pag nagpalit tayo ng brake master. Yan. Kasi ang reason po kasi dito kung bakit siya matagal magkaroon ng preno o di kaya magkaroon ng pressure. Maliban po na maliit lang yung awang niya dito, yung paglalaruan. Yan, ito yung paglalaruan, eh, maiksi lang to eh, mula lang dito hanggang dito eh. Maliban sa maliit lang ang paglalaruan nila dito, o niya dito, is ang nagiging problema, malaki itong tube. Ito, malaki. Kaya maliban sa malaki, syempre, mas maraming laman na fluid ang kailangan. Ngayon, bago siya nakarating dito sa ABS, tapos ngayon yung ABS, magsusupply ngayon ng bawat gulong, harap dalawa, likod dalawa, nagkakaroon na siya ng bubble. Oh, kahit anong ano mo, anong apak mo, anong bomba mong gagawin, eh hindi talaga siya natigas. Ayan. Ang ginawa namin, yun nga, binugot namin ito at nagkaroon na siya ng preno. Ayun, sa awa ng Panginoon, naging okay na siya. Ayan, ingat lang tayo sa mga followers natin dyan, taga-subaybay. Ingat tayo pag nagbaklas po tayo nito. Oh, kailangan hindi natutuyuan ito. Hindi natutuyuan kasi napakadelikado. Napakahirap magkaroon ng pressure. Ito, madalas dito naging problema ito. Ito kasi, okay. Unang apak mo pa lang kaagad, ito mapupuno na kaagad to. Kasi ito, sa harapan kasi, sa kanan at saka sa likod, kaliwa. Ayan. Ito ang mahirap. Oh, kaya yun, sa mga nagdi-DIY dyan, pag nagpalit kayo dito, talagang siguraduhin natin na hindi kaagad mahanginan. Kumbaga pagtanggal mo, siguraduhin mong may fluid muna to bago ikabit. Kasi pag ito ay linya na to, nahanginan yung buo, nako, nahihirapan, nagkakalintik-lintik na po. Ayun. Yun lang, hanggang dun lang. Ito ay shinare ko lang po sa inyo dahil nga nanggaling po ito sa talyer na iba. Nahirapan po ang mekaniko na gumawa nito. Ngayon, ang ginawa na lang nila is pinabayaan at syempre yung customer hindi naman alam na nagkaroon sila ng problema. Ang importante may preno. Ayun. Kaya ang inabot, naglock po yung ABS. Ayan. Nandito to sa Automatic Works ngayon. Ayan. Kay Ariel Mechanic. Alright. Ito po ay 2009 na Grand Starex. Ayan, diesel. Okay. Ito na po ay tapos na sa mga masalimuot na problema. Okay, isang linggo na sa amin to. <laughs> Okay, thank you.